Lumabag daw sa protocol sa pagdadala ng bomba ang dalawang pulis na kabilang sa apat na namatay matapos masabugan ng vintage bomb sa Taguig. Ayon yan mismo sa hepe ng Taguig Police.
Bukod sa mga namatay, labing apat na iba pa ang nasugatan sa insidente. At live mula sa Taguig, saksi si Ivan Mayrina. Ivan?
Igan, Vicky, trahedya ang naging resulta ng isang nakapagtatakang pagkakamali sa paghawak ng isang bomba. Sunog na sunog ang mukha at halos hindi makakilos si P O two Arnold Mayo habang binubuhat ang mga kabaro sa P N P Special Action Force para ilipat ng ospital kanina. Critical si Mayo sanhi ng pagsabog ng eighty-one millimeter mortar na sinusubukan nilang i-defuse kanina sa isang welding shop sa Lower Bicutan, Taguig. Pero maswerte pang maituturing si Mayo dahil ang mga kasamahan sa S A F na sina P O two Elizalde Bisaya at P O three Jose Toralba patay sa insidente.
Nagko-conduct pa kami ng follow-up investigation eh. So far po, uh, maliwanag na insidente lang na pagkakamali. Kasi yung bomba, tinatry na tanggalin yung pinakaulo. Eh ngayon, ayon sa investigation namin ha,
Patay din ang welder na kinilalang si Chris Daguio at ang labing-walo anyos sa si Lisa Grimaldo na nagkataong malapit sa wini-welding na bomba. Labing apat na iba pang nasugatan na pawang mga residenteng tinamaan ng shrapnel mula sa sumabog na bomba.
Meron talagang procedure ng pag, uh, pag-dispose ng ganyang klaseng mga bala at uh, very unfortunate na hindi nila sinunod yung procedure ng pag-dispose.
Dinala sa Sampaguita Funeral Homes sa mga nasawi. Ang bangkay naman ng dalawang pulis, isinasailalim muna sa autopsy. Sa ngayon, Vicky, ay wala pang inilalabas sa resulta ng uh, autopsy na isinagawa sa dalawang katawan ng uh, namatay na pulis. Samantala, yung dalawang uh, namatay din ay inaasahang maibuburol na anumang oras mula ngayon. Live mula sa Taguig, ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.